Isaias apatnapu't isa, sampu. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita. Tahimik silang nagtatrabaho. Walang entablado, walang kamera. Pero araw-araw silang haligi ng bayan. Ang magsasaka na pinipiga ang katawan sa init ng araw para may kanin sa ating hapag. Ang guro na nagsasakripisyo ng oras at sariling pera para maitayo ang kinabukasan ng kabataan. Ang mangingisda na sumasagupa sa alon at dilim para may ulam ang bawat pamilya. At kahit gaano kahirap ang buhay nila, hindi sila sumusuko. At ang sabi ng Diyos sa Isaias apatnapu't isa, sampu ay ito: Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo, tutulungan kita. Ngayon, tayo'y mananalangin para sa kanila. At para sa Pilipinas na patuloy na umaasa sa biyaya ng Diyos. Panginoon, narito po kami bilang isang bayan, nagkakaisa sa panalangin, hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga tahimik na bayani ng aming bansa. Idinadalangin po namin ang aming mga magsasaka. Ang kanilang pawis ang dahilan kung bakit may palay, kung bakit may bigas, kung bakit may pagkain sa bawat tahanan. Sa bawat pagbunot nila ng damo, sa bawat pagbibilad nila ng butil, sa bawat pagtitiis nila sa likod ng kulang na suporta. Samahan mo po sila. Bigyan mo sila ng lakas, ng magandang ani, at higit sa lahat, ng katarungan at suporta mula sa pamahalaan. Huwag mo pong hayaan na sila'y mapag-iwanan. Ang lupang binubungkal nila, sila rin ang dapat makinabang. Idinadalangin din po namin ang aming mga guro. Ang kanilang tinig ang unang tinig ng pangarap. Ang kanilang chalk, lesson plan, at panalangin ang nagbubukas ng isip ng kabataan. Sa bawat gurong nagtuturo sa baryo, sa mga silid-aralan na sira-sira, sa kakulangan ng sweldo at kagamitan. Panginoon, bigyan mo sila ng dangal at lakas ng loob. Paalalahanan mo sila na bawat bata na natuto ay bunga ng kanilang sakripisyo. At idinadalangin din po namin ang aming mga mangingisda na sa gitna ng alon at ulan ay patuloy na lumalaban para may mahuling isda. Mga bayani sa dagat na madalas nalilimutan, mga iniiwan ng pamilya sa madaling araw para lang magbigay ng hapunan sa ibang pamilya.
Panginoon, pagpalain mo ang bawat lambat, gabayan mo sila laban sa sakuna. Ilayo mo sila sa mga iligal na nangingisda, at bigyan mo sila ng dignidad at kabuhayan. At Panginoon, itinataas din po namin ang buong Pilipinas. Isang bayang mayaman sa lupa, karagatan, at talino. Ngunit madalas ay naiipit sa kahirapan, katiwalian, at kalamidad. Turuan mo kaming maging tapat, maging masinop, at maging mapagkumbaba. Panginoon, ang nais naming kaunlaran ay hindi lang para sa iilan, kundi para sa buong sambayanan. Turuan mo kaming unahin ang bayan bago ang sarili. Ang kapakanan ng mahihirap bago ang interes ng may kapangyarihan. Ang katarungan bago ang pansariling pakinabang. Espiritu Santo, gabayan mo ang aming mga lider. Bigyan mo sila ng puso ng paglilingkod. At kung hindi nila kayang pamunuan ng may integridad, palitan mo sila ng mga tunay na makadiyos at makabayan. At para sa aming mga mamamayan, turuan mo kaming maging parte ng solusyon. Na hindi lang reklamo ang dala namin, kundi panalangin, gawa, at pagmamahal sa bayan. Panginoon, alam naming mahirap ang daan. Pero ang sabi mo sa Isaias forty-one, sampu, palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita. Kaya't ngayon, kumakapit kami sa iyo. Sa gitna ng bagyo, sa gitna ng tanong, sa gitna ng pangarap, kasama ka namin. Pagpalain mo ang mga magsasaka, pagpalain mo ang mga guro, pagpalain mo ang mga mangingisda, pagpalain mo ang Pilipinas. Sa pangalan ni Jesus na siyang tunay na pinuno ng katarungan at pag-asa, ito ang panalangin ng aming puso. Amen. I-type mo lang, Amen, sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.